Ang dilim yan. Hello. So, yan. Pauwi po ako ngayon. So, galing ako ng pang-araw. Ah, ah, gabi na naman. So, alas sais, pero mukhang alas otso na sa Pinas. Yan, palabas pa lang ako ng company namin. So, guys, dun sa nagtanong sa akin kung paano daw yung ano, no? Uh, bakit daw ang tagal ng ating visa dyan sa atin sa Pilipinas? So, briefing ko lang kayo, no, guys. Hindi, hindi mabilis uh, lumabas yung visa approval nyo dyan sa atin sa Pilipinas. Although kahit nakapag-visa uh, na kayo, halimbawa, nag-visa kayo ngayon November. So, may possibility na two to four months bago lumabas yung visa approval nyo. Hindi po yun kaagad-agad is darating. May mga ilan, yan, sabihin natin sila yung mga pinagpala, mga swerte. Mga one month pa lang or one and a half months, dumadating kaagad yung kanilang ano, yung kanilang visa approval. Pero doon sa mga average, average to guys, ibig sabihin yun yung mga normal, is uh, two to four months. And then, kapag medyo nagkaroon ng something problema kay employer, something ganyan, pwedeng abutin ng six months, minsan eight months, ganun. So hanggat hindi siya nadidenay, huwag kayong mawawala <laughs> ng pag-asa. Yun yung panghawakan nyo, yung hanggat hindi siya nadidenay, huwag kayong mawawalan guys ng pag-asa, ha? Kasi meron dyan, meron ako na-encounter dito, nasa one year sila bago sila nakaalis. Pero minimal lang yun, hindi, hindi, hindi yun madalas mangyari. Nangyayari lang yun kapag may problema kay employer, ganun. Kapag nagkaroon ng something na problema sa papers ng employer or di kaya sa accommodation nyo. So, ang mag-ayos nun is si employer. So, mag-out ako ngayon. Wait lang. So, guys, hindi nyo nasaklaw pag ganun, no? Pag ganun na biglang nag-ano si, nagtagal ng ganun katagal, tapos ang problem is tungkol sa mga documents. So, nalalaman nyo ba yan? Siyempre, kapag inabot na ng two to four months, tapos wala pa rin kayong visa approval, pwede na kayong magtanong nun sa inyong agency. Bakit po ganun? Bakit po ang tagal? Itanong nyo sa kanila kasi may possibility na pwedeng nagkaroon ng problem do sa documents, ganun. At saka, huwag kayong mag-alala kasi nasa one percent lang naman guys yung um, nadidenay dito ng visa. So, one percent, ibig sabihin, ano, napaka-minimal niya. So, hindi siya normal na nangyayari. So, pwede lang kayong ma-deny ang visa kapag nagkaroon nga ng problem si employer tapos hindi sila willing ayusin or hindi nila willing gawin or hindi nila willing i-comply. So, ang possible lang din na sa inyo, sa part nyo naman, is magkaroon kayo ng problem kapag nagkaroon kayo ng problem sa medical, something ganyan. Pero dyan pa lang sa Pinas, matitrace nyo na kagad yun. And then, <clears throat> kapag halimbawa, um, meron na nag-expire sa inyong sa inyong uh, mga papers, yan. So, isa din yan sa nagiging reason ng pag-deny na fault nyo. So, kaya nga, lagi kong sinasabi sa inyo, once na kayo ay kukuha ng ng N B I clearance, di ba? Sinabi ko sa inyo, bago kayo magpa-apostille, i-make sure nyo na valid yan ng mga four months validity. Tama? So, ang requirements kasi ni Visa is at least one hundred eighty days. Pero, kung ako ang tatanungin nyo, mas maganda na meron kayong allowance kahit isang buwan. Kasi hindi nyo sure kung pagdating dito, magkakaroon ng problema. Ang pangit. Magkakaroon ng problema yung ano, yung, yung documents, medyo matatagalan. So, at least hindi kayo magkakaroon ng problem. So, <laughs> yun, pasensya na kayo. So, naglalakad kasi ako. Tingnan nyo naman, oh, ang dilim, oh. Charan! So, pupunta ako ngayon sa, ano, sa station ng bus. Kaya ganyan. So, yun. Yun lang. Kung meron pa kayong tanong, so tanong lang kayo. Pasensya na kayo kasi kailangan ko mag-vlog kahit nasa daan ako. <laughs> Kasi po, um, kailangan kong maano sa inyo yung mga gusto kong sabihin. So, yun lang. Thank you. Bye!